Ah, mga kabisik, kahapon inikot natin yung public cemetery. Ngayon naman sa Manila Memorial Park naman tayo. Dito ikutin natin yung kaganapan kung marami pa bang bumisita ng pangalawang araw ng undas. Dito, mga kabisik, lupa pa lang dito, milyones ng halaga. Marami pang bakante. Yung sa gilid na nakikita nyo na mga tuyo ng damuhan. Bakante pa yan mga kabisik. Bali, parang magli-layout na naman sila ng mga panibagong paglalagyan ng mga ano, paglilibingan ka. Kahapon din natin naikot yung loob ng public cemetery gawa ng may dala tayong bisikleta. Wala tayong mapag-iwanan, kaya kinahaponan na natin binalikan. Pero nung umaga, wala pang ganong tao nung dumalaw ako dun sa magulang ko. Kinahaponan, binalikan natin, nandun na, tambak ng tao. Ngayon ito, umaga ng ados na ito. Ikutin naman natin yung loob nito ng Manila Memorial. Marami pang bakanteng lupa. Magandang panahon, di katulad ng mga nakaraang araw, panay ulan. Ang lawak nito mga kabisik.
Isang taon din yan nila. Dalawang taon. Parang din silang gumawa ng bago sa fifteen years.
Yan mga bagong gawa na musoleo. Karam, ang karamihan dito ng mga malalaking musoleo, yung may-ari mga Chinese. <clears throat> Excuse me.
Ayan, panibagong layout nila dito sa bandang kanan. Ah? Saglit lang, nagre-record ako. Mamaya na lang. Pauwi na ba kayo? Ah, sorry mga kabisig, may tumawag sa akin sa baba kaya medyo na-interrupt yung pagre-record natin. Malapit na tayo mga kabisig sa pinakagitna nitong Memorial Park. Yung napapansin nyo dito sa mga gilid, mukhang wala nang bumisita. Siguro kahapon pa sila pumunta kaya ngayon wala kang makikita. Yung mga nasa gitna na ito, nag-overnight ito.
Sa Manila North Cemetery, bawal
Ngayon, tingnan nyo, parang nagmukha tuloy parang evacuation site. May mga tent.
sa akin. Anong tawag doon?
Ayan, may mga tent, mga naglalakihang tent.
Evacuation site.
Mabuti hindi umulan kagabi kaya medyo hindi sila nagsiuwian.
Nung nakaraang araw bago mag-undas, ang lakas ng ulan kaya oras ng dalaw, nagsiuwian yung mga tao. Pero saglit lang, pagdating ng mga hapon, wala na rin ulan. Kaya ayun, nakapag-overnight sila. Nako mga kabisik, naistorbo na naman. May tumawag na naman sa akin. Ayan, nag-aalmusal na yung iba. Oras nito mga kabisik, mga alas sais ng umaga. Yung sunod na madaanan natin mga kabisik, yung mga musuliyo ng mga Chinese. Ayan, mga katulad yan sa mga gilid ng mga malaki, akala mo mga bahay. Musuliyo ng mga Intsik yan. Lupa pa lang yan, bilyones ng halaga. Eh, lalo pa yung pinatayo nilang establishment. Pag wala kang kalahating milyon dito, hindi ka makapaglibing ng mga ano, kamag-anak mo na lumisan. Knock on wood. Yung mga sinasabi nila mga kabisik na kapag nagsalita ka ng mga ganon, kung napapansin nyo yung iba, pag nakakaintindi ng ganon, tinutuktok nila yung kahoy, di kaya yung upuan nila.
Ano yung Haligi na rin yata.
May ibig sabihin daw yun na sana walang mangyayari. Ewan ko lang ha, pero sa mga paniniwala ng iba, eh, napapansin ko rin nung nakaraang araw yung kaibigan ko, nagkikwentuhan kami tungkol sa mga aksidente. Kaya naki, napapansin ko, tinutuktok yung upuan namin. Kaya ganun daw, parang mga ano, mga mga paniwa, paniwala, mga paniwala, yun, nabubulol na naman ako. Ayan, dito na tayo sa lugar ng mga musuliyo ng Intsik. Mukhang hindi nag-overnight yung mga Intsik.
Pati dito sa kabila wala rin. Mangilan-ngilan na lang yung mga ano, siguro kahapon pa sila. Tapos umuwi sila kinagabihan. Balik na tayo doon sa pinakalikod ng nadaanan natin kanina. Ayan, may mga namamasyal na, mga nag-overnight yan. Mahirap i-mounting yung phone holder ko mga kabisik. Maluwag kaya ayan, kung napapansin nyo, kita yung kamay ko. Parang nakaka-distract tuloy sa videos. Parang hindi maganda tingnan. Di bale sa susunod gawin na natin yun para mawala na yun. Medyo pasensya muna kayo. Yan lang ang kaibahan mga kabisik pagka yung ginagamit mong kamera sa phone, yung walang stabilizer. Kaya kapag ka nakasalubong sa sikat ng araw, medyo blurred siya. Meron pa nga iba niyan, madilim. Ano talaga pagka mga ordinaryo lang ginagamit natin ng mga gadget. Pero kahit papaano, nakapag-video pa rin tayo. Yun nga lang pag mga ganitong anggulo, mukhang malabo talaga. May mga anggulo naman sila na malinaw, katulad ng ganyan. Kapag ka nakatalikod ka sa araw, yan. Yung, yung blurred kasi parang against the light. Kapag wala kang idea sa pagsushoot mo ng mga videos, wala, walang magandang labas yung video mo. <clears throat> Excuse me. Yung bawat kanto may mga bantay na gwardiya. Kaya kanina nag-alangan ako mag-video, baka bawal kasi private ito. Pero hindi naman.
Palabas na tayo nito mga kabisik. Mahirap na mag-usyoso sa mga malaking musoleo, baka magdududa yung mga nagbabantay dyan. Mga milyonaryo yung mga nakalibing dito. Yung iba mga ano, nagliligpit na, pauwi na. Alam niyo mga kabisik, yung mga nagtatrabaho dito sa loob, yung mga may hawak sila na libing na minimaintain nila, maglilinis. Ngayon, ngayon sila babayaran. twelve months, kumbaga sa ano, isang taon sila bago makasahod dito. Pero ang lalaki ng mga makukuha nilang bayad. Pinakamababa ng forty thousand. Parang nag-bonus na rin sila, ganun.
Hey boy.
Teka, kausapin muna natin yung tropa natin. Tanungin natin kung paano nakaraan ang bayaran nila.
Tiba-tiba sila, ano? Isang taon pa naman pinaghirapan nila dyan, you know? Wala ka dito, wala ka na. Oo. Uh, si kuya mo, meron din? Yung mag-asawa?
Yung iba naman yata, uh, buwan-buwan binibigay, no?
Hmm.
Pag iba buwan, ano? Malaki-laki pag buwan.
Eh, buwan eh, hindi may binabayad lahat.
Ah, ganon?
Oo.
Pambira.
Meron yung mege, meron yung hindi.
May mga incheck yata dito na nakalibing, no?
Meron, ayan, mga
Nagrereklamo daw siya kasi yung iba daw hindi naman buo yung
Yung ibang bansa, walang ganong tao.
oh, yung check.
magbayad.
Ay, oo.
Ito mga Pilipino.
Pilipino.
Eh, alam mo naman yung mga Chinese, may yung ibang Chinese na kapatid natin, mga kuripot.
Overnight talaga sila, eh, no? Sa Manila North Cemetery, bawal mag-overnight, eh.
Pero bibihira mangyari yung mga ganun na
Bawal. Oo, hanggang alas siyete lang sila.
kadalasan talaga. Kaya nagtatyaga yung mga naglilinis gawa ng pagdating ng mga ganitong buwan, malalaki makukuha nila.
Bukas daw, may handaan doon kina, ano ah, Kapitan ah. Eh, doon sa may Bahay Pangarap. Mga alas tres, hindi, sinabi lang sa akin ng tropa, isa punta ka bukas, isa, at tres, at alas tres ng hapon.
Bakit kaya?
Kaya dumami yung mga empleyado
Kaya tayo tatlo.
Baka, oh, baka mimitingin, ano.
dito sa loob, eh. Maliban dun sa mga regular, may mga casual at saka mayroon pang
Ay, panalo. Dinaya lang naman siya eh.
Gagawa natin ng paraan eh, ano pa
ano, kumbaga sa ano, nagme-maintain lang siya ng halimbawa isang libing lang tapos
Oo.
uh, talaga meron isang malaki sa bayan na hindi kaya kaya mga mga ako Pilipino.
usapan sila ng may-ari. Mayroon naman monthly binibigay.
Kaso, anong, anong year pa? Anong, ano? Election, twenty twenty-five?
Twenty-five.
Eh, nakausap natin yung isang kaibigan natin, medyo hindi ko tinutukan ng
Isang taon pa. Isang taon pa tayo magdusa.
Tatlong buwan.
kamera, baka
<laughs> Oo,
Twenty-five na.
nakaintindi siya sa mga ganito at magagalit.
twenty-five na.
Nangyari na sa akin yung ganun, nung may kinovered kami na nahulog sa tulay na inaahon, sinita ako ng
Punta ka bukas doon. Kaso kayo na naman inuman yan. Ano? Hindi ka naman yata nainom na.
Ano na?
pulis.
<laughs>
Hindi ma babad ano?
Pero kung tutuusin, pasok tayo sa Article ten ng Freedom of Speech.
Oo, oh, pa-chat-chat lang.
Pero hindi na ako nakipagtalo gawa ng nasa pwesto sila.
Kumita yung, yung pamangkin mo nung sa araw doon sa amin ah. Tatlong ginupitan niya.
Pero wala naman bawal sa ginawa natin.
Ito ka Marinduque.
Kumbaga sa ano, gusto lang natin malaman ng ah, mga tao na kung anong nangyayari.
Tapos binili pa yung clipper niya ng isang libo. Yung pang, ano, ano.
Pero hindi natin pinilit na kumuha talaga ng video para lang iwas sa gulo.
Tantuwa nga eh. Gidre, mamaya ka pa? Ikot muna ako.
Kaya kung minsan hindi ko tinututukan ng kamera yung kausap ko, eh, siyempre iba-iba ang utak ng tao. Sa ibang bansa, ang ganda ng mga pakikitungo ng mga tao, lalo na parteng sa Paris. Napanood ko sa YouTube. Kahit tutukan ng kamera ng vloggers, okay lang. May hi pa saka hello. Dito pag ang Pilipino tinutukan mo, kung hindi man siya magagalit, tumatakbo, nagtatago. Ewan ko ba.
Lalo siguro kung kapwa mo vlogger ang tutukan mo. Kasi dito sa labanan dito kabisik, para bang nagkakaroon ng inggitan. Yung bang kapag malaki ka ng mala-, malalaman na nila na kumikita ka na, parang may halong inggit. Malalaman mo naman yun kasi pagka nanood ka ng videos, halimbawa may kaibigan ka na mga sampo, ah, hindi mo napapansin, pag nanood sila, malalaman mo na hindi sila nag, na parang follow, o di kaya like, o di kaya comments, wala ka lang marinig. Kasi parang nainggit sila na ba, si ganito, ganito, kumikita na. Lalo na kung may ads na yung ano mo. Lolo sila talagang hindi mo na, ni anino nila, di mo na makikita dun sa wall mo. Malapit na matapos itong video natin mga kabisik. Salamat na ako ngayon pa lang. Sana patuloy kayong sumusuporta sa akin. Wala namang problema kahit na ano, basta click nyo lang. Kung may ads, pwede nyo rin skip. At least kahit papaano, gumagalaw. Sige, salamat mga kabisik. Hanggang sa muli. Bye bye bye!